Daddy Insoy ba daghang kyaw.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. And for today's video is ipapakita ko lang sa inyo ang ating mga kaganapan guys, no? Last week po ito na may nagpadala sa atin ng package.
Ito is para kay Jomo. Ito kutob ko para kay Jomo. Ito para kay Little Insoy. Pasalubong galing kay Kun Unni or kay Chagun Unni. Nasa kanilang dalawa lang.
Akala ko pinadalhan si Little Insoy ng kanyang mga auntie, si Kun Unni at si Chagun Unni, na mga snacks, pero hindi pala sila ang nagpadala mga kabisdak. Todo pasalamat pa naman ako dito, no. Si ano guys, supplier, ang buyer ng aming mga chili, may buyer naman kasi kami ng aming mga chili. Siya pala ang nagpadala kasi nag-meet up sila Daddy Insoy last week doon sa Chuncheon City. Ang aming buyer ay isang restaurant owner na hindi ko alam ang pangalan. Basta siya na YouTube subscriber din natin siya. No mo gumapsumnida. <laughs> Subscriber natin sa YouTube, friend ni Yonshi Opa. Siya po ang nagpadala nito, no, ng mga snacks para kay Little Insoy. Grabe, kasalamat. Maraming salamat po sa ating buyer ng ating mga chili, puhon-puhon.
Kumakain na si Little Insoy. Jesus, Ginoo ko. Chonchoni mogo, Jom. Gipang lamon-lamon na na nimo. Chonchoni mogo. Ito guys is ito yung mga harvest namin, no. Hindi pa ito yung actual harvest na ating chili farm. Tinatanggal namin yan kasi ano yan guys, reject, hindi yan pwedeng ibenta. Kailangan ko pang itago ito dahil hindi naman ito, hindi matutulog yan si Little Insoy hanggang hindi niya mauubos to guys.
<laughs> Bumisita lang ako dito sa bahay ni Benan. Magkapit-bahay naman kami ni Benan, no? Di ara man ilang bahay sa ubos. Kasi naririnig ko na hindi pa pala natatapos sila Daddy Insoy sa <clears throat> nagpo-plowing kasi sila guys. Nag-hire kami ng magpo-plow, mag-aararo ba dito sa aming ano field ni Benan kasi tatamnan niya ng mga sesame seeds or chamke. Tinatawag na chamke ang mga sesame seeds in Korean. Yan, hindi, wala kasi kaming tractor, so nag-hire kami ng tractor pati yung driver. Inararo niya ang tatlo na field doon sa harap ng bahay ni Benan. Medyo malalaki yun guys, at itong sa gilid, maliit lang yan guys. Diyan sa gilid is sesame seeds ang itatanim dyan. Doon naman sa front ay tatamnan namin ng mga perilla plant, yung ginagawa nating perilla oil guys ba. At ang bayad namin sa labor dyan mga kabisdak is 8,000 pesos. Oo, mahal po ang labor fee dito sa South Korea guys.
Nag-overtime sila mga kabisdak. Ganyan ka-workaholic ang mga Koreano. Hindi yan sila nagpapahinga. <laughs> Punta tayo doon sa ano, inararo nila na doon sa Pikas ba.
Ito na guys, yan yung kanilang inararo. <clears throat> Yan. Mga lupain yan ni Binan, mga kabisdak. Yung chili farm namin is lupain din ni Binan. Itong si Binan ang may-ari po ng mga farm namin. So mura rami anig sa no, nakikitrabaho lang kami kay Binan. Pero ang kagandahan nandito kay Binan is hindi po siya nanghihingi ng ano. Hindi siya nanghihingi ba ng parte ba? Ganyan kabait talaga si Binan. No? Lahat ng benta namin sa aming mga produkto is binibigyan namin si Binan. Pero hindi po niya tinatanggap. Oh, ganyan talaga si Binan kabait. Sana all. At ito na video is in-insert ko lang guys. Kuha ko ito 2 weeks ago na. Dito guys, nanggiaway. <laughs> Ah, hindi naman sila nanggiaway. May misunderstanding lang si Daddy Insoy at ang aking mga kapatid, si Kuya Sadam at Lungkoy kasi.
나
Tubag mo yes or no?
그거 좀 몰라 나는. 그거 좀 몰라. You 롱코이 니도 엄마잖아. 몰라요.
Oh.
그러면 돼. Please 좀.
So ayan na nga, yan ang resulta ng miscommunication dahil sa language barrier mga kabisdak at culture difference. Is iba po ang work etiquette ng mga Koreano sa ating mga Pilipino. No? Ang gusto kasi ni Daddy Insoy sa tuwing magbibigay siya ng instruction is full reaction talaga guys. Kailangan yes, kailangan sumagot ka talaga ng yes or no kung naiintindihan mo or hindi. Hindi pwede yung mujango-jango rata kay ganyan man. Ganyan man ang ating style dyan sa Pilipinas. Medyo nasanay tayo ba sa mujango ra bitaw, yung nod-nod ra bitaw guys. Reaction naman yan sa atin. Pero pagdating dito sa Korea guys, kailangan mo talang vocal, verbal talaga na yes or no. So ayun, nasulbad lamang po ang gamay nga problema. Gamay ra kadyo nga problema na mga kabisdak. At kinabukasan is hinatid ko si Little Insoy sa school at dumaan ako dito sa convenience store para bumili ng mais. Kasi magbubulalo ako mga kabisdak at bumili na rin ako ng ice at maiinom para ibigay ko yan kay Binan, Kuya Sadam at Lungkoy kasi nagtanim na sila ng mga sesame seeds.
Nakauwi na tayo sa bahay mga kabisdak. Dala-dala na natin yung binili nating mga juice doon sa convenience store. Kasi today is nagtanim man si Kuya Sadam at Lungkoy pati si Bianan. Tinulungan nila si Bianan mga kabisdak na magtanim ng mga sesame seeds. Sesame plants ba? So kapitbahay naman kami ni Bianan, no? Dito lang sila sa ubos. Dinalhan ko sila ng hindi kasi sila nag-almusal. Di ara sila mga kabisdak.
Silang tatlo lang dito ang nagtatanim ng mga sesame seeds kasi si Daddy Insoy is nandun sa ating chili farm. Nag-start na si Daddy Insoy sa pruning, yung process ba ng pruning, yung tinatanggal yung mga bagong tubo na mga dahon. Maliit na area din naman kasi ito mga kabisdak. Ito lang na area sa gilid ng bahay ni Binan kasi ang mga sesame seeds is hindi po namin binebenta. Ang binebenta lang namin is ang mga black beans at yung mga perilla plant, yung mga perilla seeds. Iba po kasi ang sesame seeds sa perilla seeds. Pero mas mahal lang ng konti itong sesame seeds mga kabisdak. Hindi kami nagbebenta nitong sesame seeds kasi medyo mas mahirap siyang alagaan.
Yung perilla seeds kasi, perilla plant is madali siyang alagaan at marami siyang bunga. Kaya yun po ang aming binibenta. Ito mga sesame seeds, ginagawa namin sesame oil na pinangahalo namin sa aming mga lutuin. Pero pwede namang ano guys, hinahalo din naman namin ang dulke, yung perilla oil sa aming mga niluluto. Sila kuno ni at Chaguloni, mas gusto po nila ang perilla oil kaysa sa sesame oil. Nung time na yan is binibigyan ko na nga ng mainom itong si byenan, pero <laughs> gusto niyang maghati kami kasi mas masyadong marami daw para sa kanya, hindi niya mauubos, o di ba? O. Ganyan kami ka-close, umiinom lang kami sa isang baso. <laughs> Si Longkoy at si Kuya Sadam is umuwi na sa bahay, doon daw sila mag-i-snack at mag-aalmusal na din sila. Hindi kasi sila nagbe-breakfast early in the morning, mga 9 o'clock lang sila nag-aalmusal guys. Almusal slash snacks na rin. At bisitahin muna natin itong ating mga boris na may nagtanong sa atin, may nagtanong na subscriber kung makakain ba daw itong boris. Yes guys, oh, kita nyo naman, oh, kinakain ko. Masarap po iyan. Pag pulang-pula na talaga, masarap siya. Pero yung orange pa is ano, hilaw-hilaw pa ito mga kabisdak. Dahil niuli na ko sa mga balay, umuwi ako sa bahay at nakita ko itong si Daddy Insoy na. Galing siya sa sapa mga kabisdak. Nanguha siya ng mga suso. Saglit lang daw siya nanguha ng mga suso kasi gusto niyang kumain ng sinabawang suso, denjangguk na may mga suso mga kabisdak ba. Tuwing summer, pwede naman kasing manguha ng mga suso dahil mainit-init na yung tubig ba sa sapa. At tingnan nyo naman ang sapatos ni Daddy Insoy. Yan po ang reason kung bakit natali namin si Insay kasi nga yung mga liston ng aming mga sapatos ay kinakagat-kagat niya. So ang ending, wala na po kaming mga sapatos dito sa bahay. Joke lang. <laughs> Meron pa naman kaming natira mga sapatos ba na entonces lang na kasi kung makalimutan mo siyang ipatong sa shoe rack ay impas na ni Insay. Kaya kailangan naming itatali talaga si Insay dahil sa rason na yan. Pati sapatos ng aming mga neighbor guys ay kinakagat-kagat ni Insay.
Good morning sa lahat. Maayong buntag guys. May pimple na naman tayo. Pag malapit ng aking mens, nagsisitubuan talaga ang aking pimples. Ganyan ba kayo mga kabisdak? Kahit 30 years old na. Jesus Ginoo. 31 naman ko mga kabisdak. Marami pa rin akong pimples. Parang teenager lang ba? <laughs> Nandito tayo sa tapat ng bahay ni Bianan. Nagparking lang ako. Yan, sa tapat ng bahay ni Bianan. Kasi hinihintay natin si Bianan. Papunta tayong school. Si Little Insoy ay nandoon na. Nakasakay na si Little Insoy. Hinihintay lang namin si Bianan, no? Kasi today is pumunta si Bianan sa Seoul. Magpapa-check up si Bianan ng kanyang mata doon sa Seoul, guys. Sa malaking ospital sa syudad. Sa Seoul ba? Seoul City. Kapital ng Korea. <laughs> Hinihintay ko lang siya, guys. Ihatid ko muna si Little Insoy doon sa kanyang school. Tapos diretso na ako papuntang bayan kasi nandoon man sa bayan ang bus terminal. <laughs> I-check natin anong ginagawa ni Bianan kasi excited na si Little Insoy pumuntang school.
Ayan, bumaba na. Hindi na nakapaghintay. Bumaba na talaga. Ay, dala-dala na ang kanyang bag. Oh, inasan mo ni ikaw, tana. 일로 와. 할머니 여기 있는데 어디가? Parang iba ang kanyang ruta ah. Iba ang ruta ni Little Insoy. Hindi na pupuntang, oh, it's a prank. Ayaw ko na pumunta sa school. Ha? 학교 가야 돼. 아, 엄마 가자.
원? 응, 갑시다. 갑시다.
갑시다. 정우! Andito na si Binan. Ay, chala! 안녕하세요.
우리 정우
차 타고 오지. 타세요. 타세요. 오픈.
우리 정우 타고.
알라, mana pugi-pugi mana uy. Chala mana uy. 응, 타.
정우랑 같이 가네. 아이, 정우랑 같이 가니까 좋다.
<laughs> 할머니, 안녕하세요. 네.
여기 있잖아, 할머니.
할머니 여기 있잖아.
안녕하세요.
안녕.
안녕하세요.
<laughs>
우리 정우도 안녕하세요? 그러면 예 그러는 거야.
예.
그렇게 해요. 어떻게 이뻐?
<laughs>
아유, 우리 정우가 이뻐. 선생님도 이뻐하지?
네.
응. 정우도 선생님 말씀 잘 듣고 애들과 잘 놀아.
네.
응. 공부 열심히 잘하고.
<laughs>
빨리 가.
예. 응, close. Yun na, nahatid na natin si Little Insoy. Nahatid na natin si Little Insoy. At diretso na tayo sa bayan. Bus terminal. Let's go! 잘 갔다 와요.
Hindi na ako pumasok sa mismong kaloob-looban ng bus terminal, mga kabisdak, dahil si Daddy Insoy is may pinapabibili na xylitol at may klase pa ako mamayang 1. So kailangan ko talagang magmadali, mga kabisdak, dahil almost 10 o'clock na ito, no? At parang matatagalan na naman ako dito sa supermarket kasi mag-iisip na naman ako kung ano ang uulamin. Ito talaga ang problema nating mga housewife. Kung ano na naman ang uulamin for breakfast, lunch at dinner. Kaya ang style ko, mga kabisdak, parang Philippine style. Mabuti na lang at hindi mapili itong si Daddy Insoy at si Kuya Sadam at Lungkoy. Bumibili ako dito ng ano guys, samjang kasi ito ang tugon. Yan po ang gustong ipapabili ni Daddy Insoy para sa sawa ng kanyang yung garlic buds ba, isawsaw niya dyan sa kanyang samjang.
Xylitol. Hanap ako ng xylitol. Ayaw kasi ni Daddy Insoy ng xylitol na nasa buti. Gusto niya yung parang tabletas ba? Tablet style.
Wala na ko nakitang xylitol dito na ano, uy. Nakagarapon man ang kanilang xylitol dito. Sus, Daddy Insoy ba daghang daghang kyaw-kyaw.
Medyo mahirap hanapin po ang xylitol na nasa pakete, mga kabisdak. Mayroon naman sa online shopping pero naubusan na siya today. Kailangan ko na talagang bumili. Nag-order na ako sa online shop, mga kabisdak. Hindi pa nga dumadating. Pinagbibigyan ko na lang si Daddy Insoy dito sa kanyang xylitol na ano guys, <laughs> kasi full support talaga ako, mga kabisdak, dahil huminto naman siya sa pagyoyosi. Yan po ang replacement ng kanyang sigarilyo. Kaya yan, very good talaga guys. As in, humanga, very proud talaga ako kay Daddy Insoy dahil akala ko hindi niya pwedeng, hindi niya kaya ba na mag-stop ng sigarilyo. Kaya pala. Uy, grabe ka, very good. At hindi lang yosi ang kanyang hininto, pati ang kanyang pagtatagay. Nagtatagay, umiinom pa rin siya naman ngayon, pero isang can na lang, gano'n na, konti na lang guys. Oh, di ba? Nga na unta ta na mga bana, no? Mga buutan ba? Pero mo lagi, niabot palagi po og 6 years, usa si Zani, undang na guys, magsi 6, magsi 7 years naman kami nagsasama ni Daddy Insoy at ngayon pa lang talaga niya nakayang huminto sa pagtatagay at pagsisigarilyo. Pero okay lang, oy, at least naundang na. Bumili na naman ako ng manok dito, mga kabisdak, kasi maghalang-halang ako. Sa kadugaza na akong pumalit na manok, tutubuan na kami nito ng pakpak <laughs> sa kakakain ng manok, mga kabisdak. Pero na, last week is adobo, so sunod naman is tinola, today naman is maga halang-halang daw ko. So ito na lang ang binili ko na xylitol, mga kabisdak, yung nasa bote, no? Kasi no choice man tayo. At may nakita akong banana, medyo mura ang banana ngayon. Galing Pilipinas yan, mga kabisdak, kaya binili ko na.
봉투 하나 주세요.
한 장에 400원인데 괜찮으세요?
네. Tapos na tayo mamili, guys. Yan. Ah, kasamagaw po ani oy. Kamagaw.
Nagtry akong pumunta dito sa GS Convenience Store, katapat ng J-Mart lang yan, mga kabisdak, kasi parang naalala ko may ano sila, may xylitol na nasa pakete ba. Oh, baka may ano makabili tayo, pero pagdating ko doon is wala na, hindi pa pala natapos ang convenience store.
Guys. Bagong renovate kasi yun na ano, convenience store. So lipat talaga tayo sa ibang convenience store. Ito man yung binili natin sa J-Mart kanina na xylitol na gusto ni Daddy Insoy yung naka parang tablet style ba, hindi itong nakasulod sa bote. Oh, andulyo raw, hindi daw niya mabuksan yung ano pinto. <laughs> Pero nakapasok na siya guys, CR yan. Oh.
After ng lunch is dumiretso na tayo sa school, mga kabisdak, kasi magtatrabaho man tayo, no. Alauna man ang ating klase dito sa Wondang Elementary School, Wondang Chudonghakyo. Dito din pumapasok si Little Insoy sa kindergarten. Meron man it elementary school and next kindergarten man itong Wondang Elementary School guys. Nasa Barangay Dongmyeon. Mga Ano, 20 kilometers, 20 minutes na biyahe galing sa aming bahay. Every Monday and Friday, dito tayo pumapasok, mga kabisdak. May klase din tayo sa kindergarten. Kibali, estudyante natin si Little Insoy, no? May English class po ang kanilang kindergarten dito sa South Korea. Ang English ang isa sa mga pinagtutuunan ng pansin ng kanilang gobyerno kasi nga itong mga Koreans is nahihirapan po sila sa English. Every Friday is ang ating klase nandito sa library, mga kabisdak, kasi ang English classroom dito sa Wondang Elementary School ay may ginagamit po ang kanilang English classroom every Friday. So every Monday lang doon ako pwedeng magturo, mga kabisdak. No? Unlike sa Yongha Elementary School, every Tuesday is nandun man tayo sa Yongha Elementary School. Doon is ang kanilang English classroom ay para lang talaga sa English class. Hindi katulad dito sa Wondang na ang English classroom nila ay ginagamit nila sa violin, ginagamit nila sa art na klase. So ayan. Kaya ayan, nagsumpaki man na ato mga schedule, napunta tayo sa library. At after natin sa ating klase, dumiretso na ako dito sa Yuchiwon Kindergarten para sunduin na si Little Insoy at sabay na din kaming umuwi sa bahay. Early po natatapos ang ating klase every Friday, no? Kaya early din si Little Insoy nakakauwi. Oh, ang saya-saya. Ang saya-saya ng bata tuwing uwian na.
재밌어요? 어, 신발 갈아입어. 우와, 뭐가 있죠? 엄마 줘봐. 응, 하나. 아이, basura, basura. 주세요. 종이야. Basura. 엄마한테 줘. 체리기 엄마한테 줘. 가자.
Yan daw ang kanilang ginawa today sa Yuchiwon, guys. Gumawa sila ng candy garland. So, hindi na makapaghintay si Little Insoy. Kaya gusto na niyang kainin ang kanyang mga candies. Pagkadating namin sa bahay is may nakita tayo mga deliveries. May deliveries po tayo. Ito po yung in-order natin na tsinelas na Crocs, mga kabisdak. Kasi kung naalala nyo, sinabi ko doon sa last vlog ko, siguro last week. Di ba, nagbili din ako ng Crocs kay Little Insoy. Pero pinaanod niya po sa sapa nung pumunta kami sa sapa, mga kabisdak. Kaya yan, bumili na naman tayo ng Crocs for the second time. Bet na bet kasi ng mga Koreano itong Crocs, pati ako, mga kabisdak, kasi pwede siyang pang all around ba, pwede pang dito sa bahay at pwede din pang ano, pang school at pang lakad. Medyo ano lang siya, medyo malaki lang siya ng konti kasi ang size pala ni Little Insoy is 180. Ang binili ko, guys, is 190.
Nandito tayo ngayon sa bayan, mga kabisdak, kasi nagpapasundo si Kunoni at si Biyenan. Di ba galing man si Biyenan kanina sa Seoul, nagpa-check up ng kanyang mata. Jongwya! Naglahi magbuho ni si Little Insoy. Uy, ilo ah. Pwede ka. Di man musunod sa isang inahan. Suot na niya ang bagong bili natin na Crocs. Medyo malaki sa kanya ng kunti, no? 190 man ang kanyang size, pero ang 180 ang kanyang size. Pero ang binili natin is 190. Pero okay lang, madara, uy, madarag smile.
Nandito kami sa isang park sa aming bayan. Kasi 6:40 pa darating ang bus ni Biyenan at ni Kanuni. Ngayon is 6:30, 6:20 ata, 6:20. So may 20 minutes lang kaming magsuroy-suroy dito ba. <laughs> Walking-walking na din, no. Yan, akala ko totoong cherry blossoms yan, guys. Hindi pala, summer naman ngayon, oh. Wala nang cherry blossoms pag summer. Plastic yan, mga kabisdak. 정우야, 엄마한테 와. 기다려. 정우. Asam na siya.
Kabisadong kabisado na ito ni Little Insoy na lugar, mga kabisdak, kasi every year, every summer is pumupunta talaga kami dito sa water park dito sa bayan, guys. Free lang yan. Ngayon is wala pang tubig kasi kaka-summer pa man. Siguro mga next week lalagyan na nila ng tubig dyan. Yan. Water park po ito, mga kabisdak, at free po ito, mga kabisdak. Open po siya sa lahat.
Nahiya man si Little Insoy doon sa mga chicks, oh. May mga dalaga kasi doon na ano, guys, baka edad niya. Ay, inshallah. Nahihiya siya, guys. Inshallah. Masiwa. Magkuruwa. <laughs> Nahihiya siya makipaglaro. Ay, ay pa. Ay pa. Bo. Bo. <laughs> Uy, naunsa man nimo didi man. Uy. Unsa man mo didi man ni mataan ni. Dili magdidi-didi, uy. Diba?
Ito yung view ng park, mga kabisdak. Malawak to. Meron pa doon sa ano, sa kabila. Pag summer, may tubig dyan. Yan, ano to, masaya dito pag summer. Dadalhin natin si Little Insoy dito pag ano na, kasagsagan na ng summer talaga. Wala pa kasing tubig sa ngayon. Konting tambay lang kami doon sa water park na wala pang water. At pumunta na kami sa terminal, bus terminal, mga kabisdak. Malapit lang man yung water park sa bus terminal. Siguro mga 5 minutes lang, mga kabisdak. At yan na, nandito na sila si Kanuni at si Halmani, si Biyenan. Taga Seoul po yan si Kanuni, kaya sinamahan na niya si Biyenan umuwi kasi nahihirapan si Biyenan, guys, magbiyahe mag-isa. And that's all for today's video, mga kabisdak. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!